Ayun. Magandang araw po mga busing. Good morning po. Good morning, good morning. Bale ayun, ikot ko lang kayo dito sa aking sitawan ngayon mga busing. Ayun oh, grabe. Sa dami ng bulaklak mga busing. Mula ho baba hanggang taas, sabay-sabay na namulaklak mga busing. Napakaganda ho talaga, tsaka effective ng ginagamit nating foliar dito mga busing. Ayan oh, tingnan nyo. Ayan. Grabe, sabay-sabay talaga yung ano, paglabas ng mga bulaklak nila mga busing. Ayan oh. Ano na lang talaga yung problema natin dito? Pang ano talaga? Pang uod na lang. Dahil ay, dahil ayan, nagsilabasan na yung madaming bulaklak mga busing. Kailangan na lang ho talaga natin makontrol yung mga uod. Sana di makapasok. Pero nagme-maintenance na din naman tayo. Nagme-maintenance spray din naman tayo mga busing. Pang uod kasi kailangan talaga. Ayun oh. Grabe, ang dami talagang bulaklak mga busing. Sobrang nakakatuwa lang talaga. Grabe, ayun oh, tingnan nyo. Ayan. Grabe, napaka-effective talaga ng foliar natin mga busing. Ayan oh. Grabe, kahit saang ano tayo pumunta. Kahit saang plat, halos pare-pareho. Ito, bulaklak natanggal, merong uod yata. Pero okay lang yan, kunti lang din naman. Dito naman tayo sa kabila mga busing, ikot tayo. Ah. Dito mga busing, oh. Tingnan nyo. Namumuti sa dami ng bulaklak mga busing. Ayan. Ito. Buo na. Ay, may natanggal, sayang. Pero okay lang yan mga busing. Dito naman tayo. Shhh. Ayan mga busing, good morning, good morning. Yun yung mga bunga, mga bunga oh. May bunga tas may bulaklak pa. Ayan mga busing. Good morning po, good morning. Happy farming po. Masagana sa ating lahat mga busing. Ingat.